Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
so yun nga mga idol, unahin na nga natin ito nilabas na utos ng W B C na dito ay kanila nga pong pinag-utos na maglaban nga para sa W B C title itong sina two division undefeated boxer Shakur Stevenson at Frank Martin. So mga idol, baka nagtataka nga kayo dahil ang kampiyon nga rito ay si Devin Haney. So pansamantala nga po munang ginawang champion in recess ng W B C itong kampiyon na si Haney. Kasi napapabalitang aakyat nga raw ito sa one hundred forty division upang kalabanin ang kampiyon na si Regis Prograis. So nagbigay nga lang ang W B C dito sa kampo ni na Martin at Stevenson hanggang September five upang ayusin nga ang negosasyon patungkol nga sa bakbakang ito. Kung hindi nga po masisettle hanggang September five ang kanilang bakbakan, eh mauuwi nga sa first bid ang kanilang laban. So ito nga po si Stevenson ay may kartadang twenty wins with ten knockouts at wala pa nga pong talo, habang ito rin si Martin ay may undefeated record na eighteen wins with twelve knockouts. Pero mga idol, bagamat ipinag-utos na nga ng W B C ang bakbakang ito, eh palagay ko mga idol, eh baka mahirapan pa rin na ayusin ang negosasyon sa pagitan nitong si Martin at Stevenson. Dahil mga idol, ito nga si Stevenson ay under ng Top Rank Promotion, habang ito namang si Martin ay under naman ng P B C Promotion. So alam naman natin mga idol na kapag magkaibang promotion eh mahirap talagang ayusin ang laban. At balitang Pilipinas naman tayo mga idol, eh matapos nga po ang laban ng Gilas Pilipinas kontra Dominican Republic, eh nagpasyal nga po sa bahay ng ating uh, Filipino legend eight Division World Champion Manny Pacman Pacquiao, ang N B A star at star ng Dominican Republic na si Karl Anthony Towns.
I'm from Gensan.
Brother.
So when when's your next game?
Brother. Uh, tomorrow we play Italy.
Oh, in uh, M U A, Mall of Asia.
Yeah, the Thrilla in Manila.
It's uh, Arena. Oh, it's Araneta.
Yeah.
Against uh,
Italy.
Italy, yeah. Oh, Italy
So, Philippines.
versus uh,
This is very
At sa iba pang balita mga idol, ishare ko na nga rin po itong paparating na laban ng dalawa nating kababayan na sina Marco John Rementizo at ang ating female boxer na si Kim Actub. So unahin na nga natin itong magiging laban ng ating female boxer na si Kim Actub kontra kaya Shai Ruyang para sa W B C Asia Flyweight title. So ito nga pong si Kim Actub ay may kartadang eight wins with five knockouts at may eleven losses, habang ito naman kanyang makakalaban ay may undefeated record na four wins with three knockouts. Habang lalaban niya rin po rito ang ating regional champion na si Marco John Rementizo kontra sa Thai boxer na si Janawut Reyempit. So gaganapin nga ang laban nila sa August thirty-one dyan sa Space Plus, Bangkok, Thailand. So wag nga po natin kalimutan na suportahan ang magiging laban nila mga idol. Hanggang dito na lamang muna tayo. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.